Patulong naman, mga kapatid, sa munting channel ko. Pa-subscribe, like, and share po. Marami po salamat. Yan, mga kapatid, pambuhay po 'to. Salin niyo po ng tatlong beses, tapos ihip niyo po ng pakrus sa mga gamit niyo. Ito po ang basa: Hoc li pium pito tibi confido te mihi, crediti ad vitam iam nunc mihi credi. Yan, sa mga mag-aaral ko yan. At shoutout kay ano, Aljon. Request mo 'to eh. Ito yung pambuhay mo ha. Ay, banggitin mo siya ng tatlong beses salin mo ng tatlong beses, tapos ipon ng pakrus. Tatlong beses sa gamit mo, na bubuhayin mo. Yan lang. Kunin mo yung devotion ko sa ano. Kunin mo yung general devotion ko doon. Tapos yung pangkalatang depensa. Hanapin mo lang dito sa YouTube channel ko. Marami na akong nilagay dyan, hanapin nyo na lang po. Marami pong salamat.